Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yan. Ayun. Yan, si gagamba kunin natin. Ayun oh, ang laki. Ang laki niya mga kabusing. Yan. Yan. Yan, bulabugin natin si gagamba. Yan. Ayan. Di masyado maklaro mga kabusing. Kunin natin. Ayun, bumaba. Ayan mga kabusing. Yan ay maliit pa. Tugawa dong. Yun, ang ganda mga kabusing. Kaso butsyog lang. Butsyog pa rin. Ayan, pag ganyan, hindi lang natin. Okay na. Mga kabusing, maghahanta naman kami sa araw dito. Sa yung pangalawang spot namin mga kabusing. Ah, binalikan namin dahil nakulangan kami yung naghunt kami sa gabi. Ayan, balikan natin. Ah, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba dito. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yan, may helicopter pa oh. Yan, binabantayan kami ng helicopter dito mga kabusing. Yan, hanapin natin. Saan dito? Ano dire?
Yes, daw.
Ay, yun mga kabusing oh. Ito yung nakita ni pamangkin nasa ilalim oh. Ito yung sapot niya mga kabusing. Yan. Kitang-kita yung sapot hanggang dito oh. Yan, ang gandang sapot, matigas. Kaya pala may gagamba. <laughs> May nakita pa doon si Bayaw. Ito yung gagamba mga kabusing oh. Yun. Maitim na gagamba. Hindi masyado makita mga kabusing yung gagamba.
Ayun. Yan, si gagamba kunin natin. Ayun oh, ang laki. Ang laki niya mga kabusing. Yan. Yun. Maitim na gagamba mga kabusing oh. Yan. Kaso may pagkabutyog pa rin. Yan. Pag ganito mga kabusing, hindi lang natin dadalhin. Yun oh, haba sana ng galamay oh. Yan. Okay, iwan lang natin. Hanap tayo ng tamang sukat lang mga kabusing at saka hindi butyog. Sana yun sila. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Iniwan lang niya mga kabusing dahil malayo tayo. Nasaan na yun?
Lawa.
Ah, dito yung sapot niya mga kabusing, hindi masyado maklaro. Hindi masyado. Tapos yung gagamba nasa ilalim lang.
Ang kakad na. Ato, asa to? Ada.
<laughs> Bimayo pagkatago.
Eh. Tre.
<laughs> Ayun. Lord, Lord. Kunin na natin eh. Ayun, natutulog pa. Pa ako no dong. Tugawa dong. Yun, ang ganda mga kabusing. Kaso butyog lang. Butyog pa rin. Ayan, pag ganyan, hindi lang natin kunin. Ayan oh. <laughs>
Tulog.
Tulog na gagamba. Okay. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot na daanan natin mga kabusing. Galing sa dito, papunta doon. Ayan, maliit lang na sapot mga kabusing. Ayan, mainit. Tingnan natin. Dito wala.
Dito may sapot. Kaso, iniwan na siguro to dito mga kabusing. Saan kaya yung gagamba dito? Ay, ito mga kabusing oh. Ayan, nasa loob ng bayabas dahon. Yun. Ayan. Ayan, bulabugin natin si gagamba. Ayan. Ayan. Di masyado maklaro mga kabusing. Kunin natin. Ayun, bumaba. Ayan mga kabusing. Yan ay maliit pa. Maliit pa siya mga kabusing. Hindi pa masyado, hindi pa kalakihan. Kaya pag ganito, balik natin. Diyan ka na lang boy, balik ka namin ha. Okay. Okay.
Okay, mga kabusing, pauwi na kami. Ah, kasi medyo kulimlim na, baka maulanan kami, mga kabusing. May nakita na kami mga kabusing. Okay na 'yon. Mga upload namin sa mamaya. At paki-subscribe naman sa YouTube channel namin mga kabusing. Paki-like, comment and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag niyo kalimutan para updated kayo lagi sa aming videos. Yun lang. Salamat sa panonood mga kabusing.
Okay.
Ingat!
<laughs> Ayan si Bayaw. Okay mga kabusing, si Pamangkin. Maraming salamat sa panonood.